Okay, oh.
Ayan, nakaisa na si Auntie Pasing.
Kalaki ng puso.
Ito. Tinag
What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po sa inyong lahat. Ayan guys, uh, for today's episode, mangangalap tayo guys ng mauulam.
Agsasaba.
Dahil, <laughs> dahil walang maulam ngayon guys at tag-ulan. Ako, ang hirap ng ulam. Yan, maghahagilap kami ng puso ng saging. Gagawin natin siya guys. Uh, puso ng saging sisig. At ano, mag, uh, ano rin tayo, maggugulay din tayo. Lalagyan natin siya ng papaya, ng saluyot. Bahala na dyan kung anong pwede nating ihalo. So yun mga ka-dragon, sa mga hindi pa po nakapag-follow uh, sa ating page, sa ating Facebook page, yan, paki-follow po ang Dragon Fruit Ladies Official at paki-like at paki-panood na rin po yung ating mga videos dun guys. Yan, thank you so much po.
Thank you po.
Thank you po. Let's go na mga ka-dragon, nang tayo makarami ng maulam.
Tara na.
Dito na tayo kayo, bandaan.
Kay
Yeah, nga.
Kaya nga
Ay, ay, ay!
Taras na naman tayo mag-a.
Okay, nandito na tayo sa ating kasagingan. Naks, pinatanim natin to kay Uncle Ungol. Ngayon na lang natin ulit na pasyalan.
Kasi mahirap na guys. Marami kami sa gilid.
Aroy ah, mga angkin ah. <laughs>
Naghanap ako ng kabuti.
Padaldalapos kayo nga saba.
Ay, nagadunga sa balay.
Yan, kung matatandaan nyo mga kadragon, ito yung pinagkunan din natin ng kabote, puso ng saging nung last year. Ang tataas ng saging na to. Katakot, parang may ano, kubra na sawa, na iwan.
Sinong lalaban dyan?
Ah, sabi-sabi po, ante.
Ayan, may nakita na pala kayong isa eh.
Oo. Ayan.
Sarap yan ilaga.
Daw ginakalding lang niya.
Hindi sa makaiwa.
Daw ginakaliti. Dito santi sa kabila.
Saan kabila? Diyan sa ilalim.
Nagkukulay man kasi yung gapas nyo.
Wala mang gapas kasi. Ah, na! Na, ante. Adi. Okay, oh.
<laughs> Ayan, nakaisa na si Auntie Pasing.
One zero. Ano tinangit ko?
Kalaki ng puso.
Tinangit ko na. <laughs> Sana all.
Paalam, antay, magpaalam ka sa may-ari.
Nagpaalam na nga tayo.
Kung sino man pang may-ari ng kasagingan na to.
Nagpaalam na tayo. Hindi pa natin alam kung saan banda. Tara, hunting tayo ulit.
Sanjay, kaya na ilagay natin dito.
Ito.
Hindi, sabi guys nung may-ari, magkuha lang kayo doon.
Hmm, sungkit na tayo.
Nakita?
Yay!
Ate Kini! Po. Ito oh, kuhan pala oh, ante.
Kaya nga ito yung taglaban.
Ito, pang sakit daw.
Dito may isa kaso kuan. Ito pa, oo.
Ito ba? Ayun oh. Ito ako, ante, baka makuha mo. Ante?
Na, nabatay.
Na! Sabi ko sa'yo.
Naiwan yung gapas. May nakitang kabuti si Gigi. Ano yan?
Oh, di ba? Oh, kalaking payong eh.
Kabuting saging. Totoo man to eh. Inuulam to.
Ba't to naman yung dito niya, oh?
Eh, siyempre, kuwan.
Ginaulam yan?
Oo, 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 aray to. Ay, oo na mo, oh.
Ihalo natin. Ah. Ano, naruko pa.
Teligaya. Ito gawin mong bra. Oh.
Sobra pa yan.
May ano na siya, oh.
Yung isa.
May nipples.
Nag-call kanina eh.
Two, zero.
Ito pa yung maliit? Kita. Siya. Doon. Three point. There. Ay, dito may isa pa. Sa taas niya. Ito, gamitin mo. Okay, four point. Dito. Yung asawa niya.
So, ante, mas mababaw.
Nagsalita ata yun.
Ha?
Hmm. Asawa niya pa. Kapatid.
Saglit, di ito na lang.
Wala kayo may saging.
Ilang piraso lang man yung laman.
Panapalito na.
Guys, ang dami ring ano, talbos ng kamote.
Ibaga tayo dito daw.
Dati po.
Masarap po.
Ay, na, nag-abong ba?
May nagabomba dyan! Naliligo!
Kuya, pahingi kaming talbos ng kamote ha. Sige, kuha ka lang. Oh, nag, ano na, nagpayag na.
Magpahig naman pala, di magpitas na rin ako. Ito paalam mo, wala ka na makuha.
Ha? Magkuha lang daw? Sure, nagsagot.
Ay, hindi ko asawa na, bigay ko.
Ate Rita? O, di siya, ante. Parang ito yung ginatinda.
Ginatinda nila to, boy.
Parang ito yung ginatinda ng Ate Rita sa tindahan niya.
Oo. Ba't bukid nila yan?
Oo, yan yung gulayan pala niya, oh.
Ah, yan pala yung gulayan nila.
Nino?
Nila Ate Rita.
Ate Rita, yan yung asawa niya.
Ay, siya asawa niya yan?
Oo, seventy pa sa nagpaalam siya eh.
Siksik karod kami manan eh, gayaw. Nay.
Kataas lang yung papaya eh.
Maging may masikar. Ah, magkon tayo doon, oh, banda sa may kalsada.
Ayun doon sila kwan.
Oo. Ihalo natin dito sa puso.
Kiteng.
Ay, masarap.
Kapintasin July. Tulog mag. Pati nga ako.
Tama na to.
Mm, tara, bilisan nyo. Diyan ay may-ari.
Ay, kasi di takta ko kang bayaw. Taray!
Paltuga na tayo.
Napumpun-pun bayaw. Mga dahil kita ikamay. Ibinsiyan kita dua.
Hayaan mo siya mauna.
Ano na?
Nagado makabalod. Pangpan man ka. Na, ate lang.
Yeah, wag. Wala, baka mag habol yung kalabaw.
Kaya kanya yan.
Ang lapit na ng ilog dito. Oh. Mas madali pala magdaan dito na kapag magpunta ka ng ilog. Mas ma, ano, malinis yung daanan mo. Wala nang bundok-bundok. So, ayun mga ka-dragon. Andito na naman tayo sa bukid. Nakikita na naman natin tong sitwasyon ng palay. Yung pinakita namin sa inyo nung nakaraan, lumala, nadagdagan ulit. Ganun ulit kaluwang. So, bahala na talaga. Oh, nakikita nyo ba yan? Luwang na yan, oh. Kawawa talaga tong palay eh. Ayan mga ka-dragon, may ano na naman tayo dito. Harvestin na sitaw na turo.
Bantay doon ng daan. Lapad eh. Hmm, harvest na nila. Nung nakaraan. Nung basta nung siya bagyo, harvest na sila yan.
Alam ni Papa mag-harvest?
Hmm. Kaya pa nga nagsabi na kami sa doon.
Ang daming bunga ng ating sili guys.
Harvest ng sili.
Mm.
Sili, panghalo natin sa ating sisig. Nabunuhan kasi ito. So ayan mga ka-dragon, ayan, mag-start na tayo magluto ng ating uh, recipe ngayong araw. So magluluto, syempre ang lulutuin natin guys ay gulay na mayroong puso ng saging at saka sisig. So titignan natin guys kung ano. First time kong gawin guys tong ano, puso ng saging sisig. Sana magustuhan ng mga tita. Nag-aulam ka ng ganito, ante? Hindi yata. Hindi ka na naman nag-aulam ng saging? Ganta, pusa.
Ako nga mo buko nga mo
Nagado si Don mi guys, nagadong karne na eh. Wala kasing mabiling karne ngayon, so ito na lang ating katayin, puso ng saging. Ang mahal ng karne guys sa bayan, kaya taste-taste muna kami sa mga ganito. Bali healthy naman to. Masarap din to panglaga, yung ano lang, sausaw lang sa bagoong. Adobo, yan, gata, pwede rin gataan. Maraming pwedeng luto dito sa ating kuan, puso ng saging. Pwede rin siyang gawing burger patties. Pag dito guys sa bukid, maparaan ka lang, hindi ka magugutom. Yung mga katulad nila Auntie Ligayang mga senior na guys, sila din yung tagahanap ng mga ulam nila. <laughs> Nasasalubong namin sila dyan sa kalsada na mga libdag, may dala-dala silang kuan, kuhol. Yan, o di may pang-ulam na. Hindi mo na kailangan bumili. Ganito talaga pag kuan, tagkirwe. Mga ganit, ganitong petsa, petsa di peligro na. Buwan di peligro yung September, October. Ah, October hindi na. Kasi ano na yun, anihan na.
Gumagawa nga sa ilo mo. Mapakanggal.
Naulihan siguro. Dapat dito nilagay sa silong.
May naputol si J J na limang sitaw at limang dahon.
Nagakon na yung kukan namin. Gulay.
Yan ang gusto kay papel. Sino
Makapakon lang magkon nito, tanggal mo ano niya.
Tagal. Pero dagta na yung kamay ko guys.
Hindi na naman sinalayutan na.
Nagkakumano. So ayan guys, ito yung ating gagawing uh, sisig. No pork, no problem. Marami tayong pamalit sa baboy.
Hmm.
May asin tayo dyan.
Meron.
Pasundo ta nalpasan.
Buti may napitas ka pang bunga din ng ano, sitaw.
Yeah. Meron pa nga doon mga payat pa. Pwede pa sa sunod uli yun. Yung mga okra doon nagtigas na.
Ay, maganda naman ito.
Dapat nagtid nga may sa ko.
Yung mga kadragon, ginalamas ko itong kwan para lagyan ko ng asin bago pigain para matanggal yung pakla niya. Gawin namin sisig. Lagyan pa natin ng itlog ito baga.
Oo.
Parang hindi ko alam yun. Ako rin nilagyan ko ng itlog bago.
Okay guys, bali itong ating mga lulutuin, naka-prepare na. Ito yung ating pangsisig. At ito ay ano, binagoongan niyang mga yan.
May sahog na tilapia, inihaw.
Siyempre, sahugan natin yan ng tilapia, nakawil ni Auntie Pasing.
Gas, i ilagay na natin itong sitaw bago saluyot.
Natawa ka.
Sibuyas. Nakita ka?
Ano? Wala sibuyas. Wala na yun yung sibuyas dyan.
Kalaki ang lutuan man kaya.
Nasa basket?
Nandito na.
Ha?
Kalaki.
Hmm, wala nang makuha yata. Ginawa.
Mapuno yata yan ah.
Hindi pa kayo basket.
Puno ka talaga.
Hindi eh.
Ilagay na natin ang puso ng saging.
Check natin. Ang sarap eh.
Pwede na ilagay yung papaya.
Mabuhay yan dyan.
Yung katas ng kuwan. Katas ng saging.
Okay, lagay na rin natin ang papaya.
Papaya.
Puno na guys.
Puno.
Okay guys, ito na yung ating gulay. Sarap naman oh. Mapaparami na naman tayo ng kain nito.
So, ayan mga ka-dragon, yan. Lulutuin na natin yung ating pangmalakasang sisig. Wala tayong karne guys. Ito na lang. Lagyan natin ng ano, uh, kalamansi.
Ibog.
Sisig na puso ng saging.
Mm.
Para siyang ano, chicken sisig. Ayan, kain na tayo mga ka-dragon. Sarap.
Panginoon, maraming salamat sa biyayang ipinagkakaloob mo sa amin, Ama. Maging lakas namin ito sa paglilingkod sa iyo sa ngalan ni Jesus, aming dakilang tagapagligtas.
Ah, kain tayo mga
Amen. Kain po.
Kain tayo mga
ka-dragon.
Mangan tayo mga kwarog, mga George, mga ganyan.
ka-dragon. Ay.
Sarap ng aming ulam guys. Ayun na.
Haluin na natin.
Pakasimple niya pero sobrang yummy. <laughs> Para daw naggrandiya si Gigi ah. Bigyan din natin si Kuya Efren ng ulam. Marami naman tong aming niluto.
Bagati siguro ito nagpilyo na eh.
Ang sarap nga.
Hmm, hindi sisig na karne.
Yung sisig na karne, ginapili mo. Tapos yung yung karne ayaw mo, gusto mo yung kwan, puso.
Oo. Ito hindi na. Oo.
Hmm, ngan, nay, dapay prito na eh.
Sure.
Sure.
Ito yung gusto kong ulam, yung mga ganito. Yun na, gusto, gusto ko to yung puso ng saging na may papaya. Kahit wala na siyang ibang sangkap, eh, basta yun mayroon. Papaya at saka kalabasa. Ay, kalabasa.
Papapakin to.
Ako nagritina, sabi niya magpapat.
Hmm. Tikman ko nga yung luto ko. Yan, ngayon ko lang to ginawa.
Ah, nalusak lagi papaya. Pati.
Hmm, sarap.
Hmm?
Masarap, pwede na siyang pang kuwan, pang resto.
Hindi ako makakwa.
Ano yan?
Ah.
Gusto.
Gumagdulutan yung pan.
Ah,
Tikman nga ang sisig ni Madonna. Kadaming kanin ah.
Ay, ubusin niyo ata.
Hindi makakansanti kasi. Yan na. Ay.
Hmm.
<laughs> Sarap ng sisig.
Kain po tayo. Anong isda oh.
Ayan, pwede.
Hmm.
Magdiretso sana yung init eh.
Sarap na kain.
Kung ganito yung kanan, di mo makapatuyo ng kwang.
Palay.
Palay.
Kaysa gaulan, di ka ganito na lang eh.
Mm.
Nagkakaubusan ng harvester ah.
Sa sunod, ante, alamin namin gawin mo sa puso.
Hindi lang.
No, wala man akong ganito.
Hindi lang laga. Pwede na sa palayok, di ba, te?
Hmm. Hindi naman sa palayok yan.
I-level up mo rin eh. Hindi yung puro kanilaga.
Nung sinabi kong light, pwedeng lagyan ng french, eh, french fries tuloy.
Nagatuti la ito to niluwid tang sa bunga no kwa.
Galing sa salupay.
Lako na.
First pa na.
Mm.
Ang sawa ko.
Papaya.
Hindi ka nga si Kuana. Hindi ka, ka mo may seklo.
Marami namang luto yan kasi yung ano, bulaklak ng, ay bulaklak.
Puso.
Puso ng saging. Pwede mo rin gawing bola-bola yan. Pwede rin, ano, lumpia. Pwede rin siyang uh, patis, no? Burger, patis.
Para na nga din siyang kuwan. Karne.
Kaya nga.
Magpikit ka.
Isipin mo na lang pork yan.
<laughs> Magpikit ka tapos imaginein mo. Karne yung kuwan, hindi.
Kailan pa,
Healthy pa. Di ba, ante?
kailan pa kaya mag kunang karne naman?
Namiss mo yung karne?
Una,
Hmm?
Parang unti-unti na sa may nakikita ko sa bayan eh.
Karne ka dati, no?
Mura panty no.
Oo eh. Tagka, magkano lang isang puso?
sampo.
Sampo.
Hmm, sampo. Yung ricado niya, sabihin mo ng trenta. forty lang. fifty, sabihin mo ng fifty. fifty pesos, may sisig ka na. Hmm.
Ito guys, yung puso na kinuha namin kanina, fifty pesos lang pinabayad sa amin.
Sabi niya, ang vlog niyo. Sabi niya ganun. Sige, fifty pesos na lang.
Yan, shout out kay Ate Rita.
Yan, Terita ng bayan. Matagal nang, <laughs> matagal nang,
Salamat sa puso ng saging.
hmm.
Hindi natin pala sinabi nagtalbos tayo ng kamote.
Parang,
Mm, sabihin mo dito, Ante.
Terita na.
Auntie Rita, sama.
Ay, sige
Ano ka? <laughs> Oh, ano?
Manang Rita.
Manang, eh,
Rita.
Ang Terita na.
adi, ah,
Mga bata pa. Sabi mo na.
kayo na eh?
Hmm?
Ay, pagkada kayo, magdila kayo na.
Iba pa rin Auntie Rita.
Nagpanood yata yung anak niya na yun. Kabatch ko yun si Juan.
Iba ganito.
Yung kanina?
Ante Rita, nagkuha din pala kami ng ano, talbos ng kamuti niyo.
Ah, di naluto.
Pero nagpaalam po kami kay kuya, sa asawa niyo po.
Sabi niya, kuha lang kayo dyan.